Sa panahon ng isang habulan sa kalagitnaan ng dagat, si Pup, isang sanggol ng bihirang species ng shark, ang nagsasanay ng kanyang bilis sa ilalim ng tubig, ngunit nahuli ito ni Julius at labis na natakot. At dahil nag-aalala sa kanyang kaibigan, pinuntahan siya ng Great White Shark upang suriin kung ayos lang ito at pareho silang namangha nang makita nila ang isang magandang coral reef na matatagpuan sa labas ng Australia. At habang ginagalugad ang lugar, nakahanap si Pup ng ilang itlog ng shark na kapareho ng kanyang species at nauwi ito sa pagkagambala niya at hindi nito napansin ang presensya ng dalawang tao na papalapit sa kanya. Nang napagtanto nito na plano ng mga lalaki na umatake sa reef, sinubukan ng batang shark na pigilan sila at halos muntik mahuli. Samantala si Julius ay nanghuhuli ng isda para makain at nasugatan nito ang sarili nang bumangga ito sa isang nawasak na bangka. At pagkatapos narinig ng shark ang tawag ni Pup at lumangoy ng mabilis patungo sa kanya. At sa mga oras na ito ang mga tao ay umalis at nakita ni Julius si Pup na walang malay sa ilalim ng dagat. At nang magising ito, masama ang pakiramdam ni Pup dahil hindi nito napigilan ang mga bata na nakawin ang itlog ng kanyang mga kapatid. At upang pasayahin ito, nagpasya si Julius na dalhin ito sa isang hapunan at iniharap ang menu upang makapili ng pagkain ng kanyang kaibigan. Gayunpaman kahit ano pa ang gawin ni Julius, hindi nito mapasaya si Pup. At ilang metro ang layo sa isang base sa karagatan, ang magkasintahan na tao ay pinagmamasdan ng isang pugita na nagmamasid sa isang rocket launch sa T V. At sa mga sandaling yun lumitaw si Pup at pareho silang nagsimulang mag-usap hanggang sa makita sila ng tao na nagulat nang matuklasan nitong siya ay pinapanood. Mabilis na umalis ang dalawa sa lugar at walang ideya na sa malapit ang karagatan ay dinudumihan ng isang pabrika na nagbubuhos ng ilang litro ng langis sa tubig araw-araw. Ang polusyon sa paligid ng pasilidad ay nanganganib sa buhay ng mga hayop sa dagat na nakatira sa malapit dahil sila ang pangunahing nilalang na apektado ng basura na itinatapon sa karagatan. Ang tanging hindi direktang sinasaktan ng plastik na basura ay ang mga isda na abasol dahil sila ay nakatira sa kailaliman ng karagatan. At ang katotohanan ay para kay Murray at sa kanyang masamang hukbo, ang langis na itinatapon sa tubig ay isang bagay na kalamangan dahil sa lalong madaling panahon ang karagatan ay magdidilim at sila ang magiging hari ng lahat ng nilalang na naninirahan sa reef. At nang napagtanto na malungkot si Pup, sinubukan ng pugita na pasayahin ito at ipinakita sa kanya ang isang nasirang barko kung saan itinago nito ang sasakyan na ginawa niya upang maglakbay ng mabilis sa karagatan. At sa pagtatangkang ipakita ito sa shark kung paano ito gumagana sa ilalim ng tubig, nagpasya si Octo na sumakay silang dalawa. Gayunpaman sa kanilang paglalakbay kumalas ang gulong ng sasakyan at halos na aksidente ang dalawa.
Kaya kailangan gamitin ng pugita ang sarili nitong katawan bilang isang parachute upang pigilan silang masaktan at sa kabutihang palad pareho silang nakatakas ng walang pinsala at sinabi ni Octo na may isa pa itong ideya upang paganahin ang kanyang sasakyan. Samantala nakatanggap si Julius ng isang pagbisita mula kay Myrtle at nasabik na marinig ang mga kwento ng kanyang kaibigan sa dahilan na hindi sila nagkita ng matagal na panahon. Pagkatapos ay dinala ni Myrtle ang shark sa ibabaw at sinabing mayroong isang mundo sa labas na hindi pa nila nararanasan. At habang nakatingin sa dalampasigan nakita ni Julius ang isang manok at lumangoy patungo dito dahil nang makakita ito ng litrato ng inihaw na manok sa menu na nakita nito sa ilalim ng dagat ang shark ay sabik malaman kung ano ang lasa nito. Gayunpaman habang papalapit ito sa dalampasigan isang buko ang nahulog sa ulo ni Julius at hindi nito mapagpatuloy ang kanyang panghuhuli. At dahil nabigo bumalik ito sa karagatan at si Myrtle ay binisita ng isang stingray at sinabing nabigo ito sa kanyang misyon. Sinabi ni Spinny na dahil hindi ito nakakakain ng mga hayop sa lupa lalamunin ng shark ang lahat ng isda na nakatira sa parte ng dagat na iyon. Gayunpaman sinabi ng pagong na hindi tulad ng kanyang ama si Julius ay nagmamalasakit sa ibang hayop at hindi ito isang banta. At sa sumunod na umaga tinuruan ng shark si Pup kung paano manghuli at hiniling sa kanya na hawakan ang kanyang palikpik habang hinahabol nito ang isang isda. Gayunpaman sinabi ni Pup na ayaw nito maging isang mangangaso at nang umalis nagpatuloy si Julius sa paghabol sa kanyang biktima. At nang makita na hinahabol ang maliit na isda nagpasya si Sting na lumangoy sa kaharian ng mga abisal na nilalang at nakatagpo ang ilang dosenang nilalang. Nang makita nilang stingray nagsama ang mga alimango upang umatake sa kanya ngunit pinigilan sila ng masamang eel na nagpapatakbo sa lugar. Samantala pumunta ang stingray upang makita si Pup at sinabi na may gusto itong ipakita sa kanya at narinig ni Myrtle ang usapan at pinayuhan si Pup na huwag sumama kay Spinny. Ngunit hinayaan ng maliit na shark ang kanyang pagiging mausisa at nagpasya na sumama. At sa araw na yun habang sinusubukan na kunin ang kanyang merienda nakagat ni Julius ang isang hook at nahuli ng mga mangingisda. Ang shark ay napunta sa bangka ng mangingisda at kailangan na tumakas sa mga tao na sinubukang umatake sa kanya gamit ang machete. At sa paglingon nito nakita ni Julius ang hindi mabilang na piraso ng mga shark na pinutol at nawala ng pag-asa. At sa kabutihang palad isang malakas na alon ang tumama sa bangka bago pa siya mahuli ng mga tao at si Julius ay naitapon pabalik sa karagatan. Bagamat nagawa nitong iligtas ang sarili ang hayop ay labis na nalungkot dahil ngayon alam na nito ang ginagawa ng mga tao sa mga nilalang na katulad niya. At sa panahon ng kanyang paglalakbay sa karagatan sinamahan si Pup ni Myrtle na nagpasyang sundan siya upang matiyak na walang mangyayaring masama sa kanya. At sa kanyang gulat ang maliit ay dinala sa ibabaw kung saan nakita nila ang kapatid ng batang nagnakaw sa itlog ng kanyang mga kapatid.
At mabilis humiling si Pup ng tulong sa pagong upang iligtas sila, ngunit sinabi ni Myrtle na wala silang magagawa at sinisi ang stingray sa hindi magandang ideya. At dahil tumanggi si Myrtle na tulungan siya, humiling si Pup kay Octo na iligtas ang kanyang pamilya, ngunit sinabi ng pugita na ito ay napakadelikadong misyon at hindi sulit na makipagsapalaran upang iligtas ang mga itlog. At nagalit na tumanggi ang kanyang kaibigan, umalis si Pup at nakipagkita sa stingray na muling sinabi sa kanya na sundan ito. At sa isang butas sa isang barko hiniling ni Stingray sa maliit na shark na makinig sa pag-uusap nila Myrtle. At dahil dito natuklasan nitong maaari siyang makahinga sa labas ng tubig at pakiramdam na niloko siya. Samantala nang makita nito si Sting na lumalangoy ng mag-isa sa karagatan, lumapit si Myrtle sa kanya at nagsimulang maghinala na may balak itong masama. Gayunpaman sinubukan ng Stingray na ibahin ang usapan at inutusan siya ng pagong na lumayo kay Pup. At doon lumitaw si Julius at tinanong kung ano ang pinag-uusapan nila tungkol kay Pup, at nang matuklasan nito na dinala ni Sting ang bata sa ibabaw upang kunin ang mga itlog, nagalit si Julius at inatake siya. At upang hindi lamunin, inihayag ng Stingray na alam ni Pup na maaari itong makahinga sa labas ng tubig at patungo na ito sa dalampasigan. Ang araw ay pasikat na nang marating ni Pup ang kanyang destinasyon at ginamit ang palikpik nito upang gumapang sa tubig. At matapos na malaman ang katotohanan, si Julius at Myrtle ay mabilis na pumunta sa hideout ni Octo upang hilingin sa pugita na gumawa ng makina na magdadala sa kanila sa ibabaw. At habang ginambala ni Julius ang isang diver upang makuha ni Octo ang isang makina, napagtanto ni Pup na ang mga binatilyo ay umalis sa bodega at gumapang sa pinagtataguan kung saan nila tinago ang mga itlog. At nang makita nito ang kanyang mga kapatid, hindi mapigilan ni Pup ang kanyang saya, ngunit natuklasan nito na hindi sila madaling mailabas dahil ang mga tao ay dumating na sa bodega. At sa pagtatangkang magtago, tumalon si Pup sa tubig at lumangoy sa ilalim upang hindi siya makita. At lumipas ang ilang oras, isang bagyo ang tumakot kay Pup at napagtanto nito na hindi niya magagawa ang misyon ng mag-isa. At sa mga sandaling yun si Julius at Myrtle ay nasa hideout ni Octo at naghihintay na makumpleto ang makina. At sa panahon ng pag-uusap nagtanong si Julius tungkol sa peklat ng pagong sa likod nito at sinabi nito na maraming taon ang nakalipas isang great white shark na mas malaki kay Julius ang umatake sa kanya. At ayon kay Myrtle, kung hindi dahil sa kanyang asawa siya ay namatay sa mga araw na yun, ngunit sa halip ang asawa niya ang nilamon at namuhay ng mag-isa si Myrtle mula noon. At nang makita na malungkot ang kanyang kaibigan, sinabi ng pagong na hindi nito kasalanan na isa siyang shark at kahit siya pa ay isang mangangaso, siya ay isang mahalagang bahagi ng natural na siklo ng karagatan.
Nang biglang binuksan ni Octo ang pintuan sa kanyang laboratorio at ipinaalam sa kanila na ang makina ay handa na. Samantala ginamit ni Murray at ng kanyang hukbo ang mga basurang tinatapon ng pabrika para umangat sa itaas at sinimulan ang paghahari ng takot. At matapos na ilagay si Julius at ang kanyang mga kaibigan sa loob ng submarino na natagpuan nila sa karagatan. Pinaganya ni Octo ang pag-take off at ang grupo ay pinadala sa ibabaw at dahil nag-aalala sa kanyang kaibigan tinanong ni Myrtle ang pugita kung siya ay magiging ayos at sinabi ni Octo na ang pinakamasamang sitwasyon ay hindi pa nila nakikita ang kanilang kalaban. At nang marinig ito sinabi ng pagong kung wala si Julius maaari pang lumitaw ang ilang mapanganib na nilalang na maglalagay sa kanila sa panganib. Pagkatapos ay lumitaw si Sting at ipinaalam sa kanila na ang kanilang reef ay inaatake. At nang umabot ito sa kanyang destinasyon kinontrol ni Julius ang braso at kamay ng makina upang makapaglakad ito sa lupa. Gayunpaman nang makita nila ang robotic na halimaw na papalapit nataranta ang mga manok at sinubukan na tumakas sa paniniwalang lalamunin sila ng nilalang. At nang marinig ang kaguluhan sa labas naghinala si Pop na paparating ang mga tao at doon nasaksihan nito ang pagsilang ng ilan sa kanyang mga kapatid pagkatapos ay nagsimula itong mag-isip ng isang plano upang alisin sila sa lugar. Samantala sa labas ilang manok ang nagpasya na pabagsakin ang robot at nagsama-sama upang protektahan ang kanilang pamilya mula sa kaaway. At dahil natatakot at hindi maintindihan ang dahilan ng pag-atake nagpasya si Julius at ang isda na tumakas at matapos na matalisod sa mga nyog sinubukan nilang ipagpatuloy ang misyon ngunit halos hindi sila makalakad. At muli nahulog sila at sa pagkakataon na ito ilang nyog ang nasa itaas ng puno ay nahulog sa submarino na naging sanhi ng pagkabasag sa salamin. At matapos na ilagay ang kanyang mga kapatid sa isang tub na may gulong itinulak ni Pop ang sasakyan palabas habang si Julius ay patuloy na sinusubukang malampasan ang mga tandang na humahabol sa kanya. At sa kabutihang palad nagawa ng shark na magtago sa isang swamp at nagawang takasan ang mga manok. Nang biglang ang dalawang binata na kumuha sa itlog ay pumasok sa bodega at balak na nakawin ang mga ito. Gayunpaman pagdating nila sa lugar nakita nilang walang laman ang mga tangke at nagulat nang makita si Pop na tinutulak ang kartilya kasama ang mga maliit na shark. At sa kabutihang palad pagkatapos na makalabas nagawa ni Pop na ilock ang pinto at nagpatuloy. At matapos na umalis sa swamp si Julius at ang isda ay nakilala ang isang alimango at hiniling sa kanya na tulungan silang mahanap si Pop. Pagkatapos ay sinabi ng hayop na dadalhin sila nito sa sanggol ngunit kailangan muna nila itong tulungan na kumuha ng mga nyog. At matapos na tuparin ang bahagi ng kanyang hiling tinanong ni Julius ang alimango kung saan ang daan upang mahanap nito ang kanyang kaibigan. At doon muling lumitaw ang mga tandang at gumamit ng lambat upang mahuli ang shark. Samantala sinusubukan pa rin ni Pop na dalhin ang kanyang mga kapatid sa dagat ngunit habang tinutulak nito ang kartilya ng mag-isa sa mahabang distansya mabilis itong napagod at kailangan huminto upang magpahinga.
At nang tignan nito kung gaano pa kalayo ang kanyang lalakbayin, napagtanto nito na malapit na siya sa karagatan at bumalik ang lakas nito upang magpatuloy. At sa kabilang banda si Julius kasama ang isda ay nasa hindi magandang paraan dahil matapos na mahuli sila nagpasya ang mga tandang na itulak ang submarino pababa sa isang burol sa pagtatangkang dalhin sila diretso sa mga tao. At sa bodega ang dalawang binata ay patuloy na binubuksan ang pinto ngunit nagulat sila sa pagdating ng kanilang amo na inakusahan sila ng pagnanakaw sa mga itlog. At sa mga oras na malapit na itong sumuko na marating ang dagat, nagulat si Pup ni Myrtle na tumulong sa kanya na hatakin ang tangke. At dahil nagalit sa pagkawala ng mga itlog ang may-ari ng palaisdaan ay plano na ilabas ang kanyang galit sa mga bata at inatake sila. Sinubukan ng dalawa na tumakas mula sa bodega at nakatagpo nila ang isang shark na nakakulong sa loob ng isang submarino. Nang makita nito ang hayop, muling natuwa ang lalaki dahil napagtanto nito na nakatingin siya sa isang mas mahalagang bagay kaysa sa mga itlog. At matapos na tulungan ng kanyang kapatid na makabalik sa dagat, na ginhawaan si Pup at hindi ito makapaghintay na sabihin kay Julius ang bawat detalye ng kanyang paglalakbay. At nang marinig ito nagpasya ang dalawa na sabihin sa kanya ang katotohanan ngunit nag-ambala sila ng alimango na pinaalam sa kanila na si Julius ay nahuli ng mga tao. Gusto ng lalaki na ipakita ang shark sa kanyang restaurant at gawin itong atraksyon upang mas maakit ang mas maraming customer at sumikat. At nang matuklasan na lumabas sa dagat ang kanyang kaibigan upang iligtas siya, tumakbo si Pup pabalik sa bodega at nakita ang tatlong tandang sa daanan. At dahil napansin na handang ibuwis ng maliit na shark ang kanyang buhay upang iligtas ang kaibigan, nagpasya si Heather na tulungan siya at natuklasan na si Julius ay hindi nagpunta doon upang kainin sila ngunit upang iligtas si Pup. At dahil nagsisi na dinala ang shark sa kamay ng mga tao, nagpasya ang tatlong tandang na samahan si Pup sa kanyang misyon. At matapos na iwan ang mga sanggol sa reef, si Myrtle at Octo ay lumangoy sa ibaba upang imbestigahan kung bakit tumatakas ang mga isda. At sa mga sandaling yun napagtanto nila na ang buong karagatan ay nadudumihan ng itim na basura na nakakapinsala sa mga nilalang sa dagat. Nang biglang lumitaw si Sting at ipinaalam sa kanila na ang mga nilalang mula sa kailaliman ay nakarating sa reef at kung wala silang gagawin ang lahat ay masisira. Nang makita nila si Julius napagtanto ni Pup at ng kanyang mga bagong kaibigan na binabantayan ito at kailangan gumawa ng plano upang mailigtas ito sa lalong madaling panahon dahil hindi rin makakahinga si Pup ng matagal sa labas ng tubig. At nang matuklasan nito na ang nakakalason na substance ay nagmumula sa pabrika, nag-isip si Octo ng paraan upang matakpan ang mga tubo at habang hindi pa niya ito magawa nagsimula itong makipaglaban sa hukbo ng mga alimango. Ang pugita ay napaligiran at malapit ng mahuli nang lumitaw si Myrtle at ginamit ang kanyang shell upang ibagsak ang lahat ng kalaban at pagkatapos lumitaw ang eel at inatake ang pagong na iniligtas ni Sting.
At ayon kay Myrtle, si Julius ang tanging makakatalo sa mga nilalang, ngunit habang wala pa ito sinabi ni Octo na mayroon siyang plano upang pabagalin sila. At habang natutulog ang dalawa, pumasok si Pup sa bodega at pumasok sa submarino at sa mga sandaling yun ginamit ng alimango ang kanyang mga kuko upang gupitin ang tali na humahawak sa shark at hindi sinasadyang magising ang mga lalaki. Nang sinubukan nilang pigilan ito, ang mga lalaki ay inatake ng tandang na nagawang gambalahin sila habang ang mga isda ay naghahanda para tumakas. Gayunpaman sa mga oras na paalis na sila sa bodega, lumitaw ang mangingisda na may dalang sandata at sinabing babarilin sila. Gayunpaman ang lalaki ay inatake ng alimango at hindi tinamaan ang kanyang target kaya nakahanap si Julius ng paraan para tumakas. At matapos na umalis ang shark sa bodega, patuloy na sinubukan ng mangingisda na hulihin ito ngunit pinigilan ng alimango na naghagis ng plato sa kanyang ulo. At sa mga puntong ito tinamaan nito ang isang lampara at hindi sinasadyang masunog ang lugar. At habang sinusubukan ng lalaki na palayain ang sarili na gawa ng isda na tumakas ngunit muling sinundan ng mga tao. Ginamit ng lalaki ang isang quad bike para habulin ang shark, pagkatapos ay sumakay ang mga bata sa kanilang motorsiklo at mabilis na pumunta sa kagubatan. At sa mga sandaling marating nila ang karagatan, nagawa silang maabyute ng mangingisda kaya nagpasya ang mga tandang na kumilos. Plano ng mga manok na paghiwalayin ang tatlo at ang isa sa batang lalaki ay nahulog sa kanyang motorsiklo. Habang ang kanyang kaibigan ay inatake din at ang mangingisda lamang ang huling nagpatuloy sa paghabol. Gayunpaman nang kinuha nito ang armas upang subukan na barilin ang submarino, nagpasyang makialam ang alimango at nagawa siyang pabagalin ngunit nahulog ito sa buhangin. At ang makita na nasugatan ang kanilang kaibigan ng isang tao, ang iba pang crustacean ay nagkaisa upang lumaban at matiyag ang naghintay hanggang sa dumaan ang lalaki sa ilalim ng isang puno. At sa mga puntong ito tumalon ang mga hayop sa ibabaw ng sasakyan na may layuning patumbahin ito ngunit sila ay nahulog din sa buhangin. Ang grupo ay ilang metro lamang ang layo mula sa dagat ngunit ang submarino ay halos wala ng gasolina at kailangan nilang magdahan-dahan. At doon nagawa silang maabutan ng lalaki at pinatumba ang shark at nang makita ang kanyang kaibigan na walang malay nagalit si Pup at tumalon sa lalaki ngunit madali lang itong itinapon at walang magawa nang makita nitong itinali si Julius. At sa mga oras na dadalhin ito lumitaw ang hukbo ng mga alimango at pinalibutan ang lalaki at nang napagtanto nito na si Pup ay nasa panganib. Tinipon ng shark ang lakas nito at matapos na patumbahin ang lalaki sumama ito sa hukbo upang talunin siya. Gayunpaman nahuli ng lalaki si Pup at planong gamitin ito upang itaboy ang mga hayop papalayo.
At matapos na bumalik sa sasakyan, bumalik ito sa bodega at nagpasyang dalhin si Pup upang sumunod sa kanya si Julius. Habang sinusubukan ng shark na iligtas ang kanyang kaibigan, ginamit ni Octo at Spinny ang malaking metal sphere na nakita nila sa ilalim ng dagat upang takpan ang tubo at pigilan ang langis sa patuloy na pagdumi sa tubig. At sa panahon ng habulan, nabitawan ng lalaki si Pup at nagawa itong iligtas ni Julius, at pagkatapos ay muli siyang sinubukang barilin ng lalaki at dahil nag-ambala sa manibela na uwi ito sa isang aksidente. Ang kanyang sasakyan ay nagtungo sa isang tulay at bumagsak sa pabrika na nagdulot ng isang malakas na pagsabog. At doon si Julius at ang kanyang mga kaibigan ay hinipan ng hangin at lumipad sa karagatan. At nang makita ang iba pa, tumalon si Pup sa tubig at sinundan ng shark na binuksan ang pinto ng lumilipad na submarino at nagawang makalabas. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ito, huwag kakalimutan mag-like at subscribe para sa mga susunod pa nating movie recap.